So naa sa linya ang officer in charge sa PHIVOLCS Davao, si Engineer Eduardo Lauron. Uh, Sir Bong, maayong adlaw. Welcome sa G M A Super Radyo. Super Ricky ni.
Hello, Sir, Sir Ricky. Good morning po sa tanan.
Engineer, unsay nahitabo kaganihang alas siyete tres, unsa to nga pagklase nga pagtayog?
Ah, okay. Naa tay na nahitabong linog sa parte ng Surigao del Norte. Ang magnitude niya is about magnitude six point zero with a depth of focus of twenty-eight kilometers. Ah, ang duol ani ay just thirteen kilometers southeast of General Luna, Surigao del Norte, sir.
Uh, ang kini nga pagtayog, sir, unsa man ni sir, kanang doon ni kalambigitan sa mga nahitabo sab nga pagtayog uh, sa in the past uh, few days diri sa Davao Oriental, although lahi-lahi man na sila epicenter?
Oh, ye- yes, Sir Rick, I <clears throat> felt gyud ni felt na felt siya with the maximum intensity, uh, labi na dira sa intensity five, labi na dira sa Dinagat Island. And of course, <clears throat> ang pinaka in, lowest intensity ay nabati po diri sa part ng Davao de Oro and Davao del Norte po, sir.
Ah, uh, gilauman ba nato, sir, ang mga aftershocks?
Hello, sir. Masyado mahina, Sir Rick.
Oo. Uh, kana sir, uh, sir engineer.
Pal palihog palakason.
Okay. Hello, sir.
Hello.
Oo. Madungog ko nimo, sir?
Hinay lang kaayo.
Ah, hinay lang kaayo. Sige, sige ha. Amo at uh, kini sir, last question lang, sir. Gilauman pa ba nato mga aftershocks?
Aftershocks kining sa magnitude six point zero.
Ah, uh, gina-expect pa ba nato, sir, nga duna pa mahitabo nga mga aftershocks?
Of course, sir, kay dako man siya, magnitude six point zero, and for expecting damage, posible po na uh, and ex- sa aftershocks naa gyud ni sir kay taas man niya magnitude at magnitude six point zero, sir.
Mhm. Mhm. Sir, basig naa kay pahimangno no sa katawhan, imuhang reminder sa katawhan, sir, go ahead.
Okay, kining linog kung unsay nahitabo ganiha, uh, dili ni parte sa seven point four, six point eight, lain na pud ni pero sa parte ni sa Surigao, Surigao del Norte segment. So, naa tay mga ani mga continuous aftershocks, pero actually kining aftershocks um, pwede malas niya for one week. So, bantayan lang po nato ni, prepared lang ta sa mga aftershocks ani labi na sa parte ng Surigao del, del Norte, Sir Rick.
Mhm. Sir, naa lay ko pahabol, sir, uh, naa pa ba'y mga gilauman natong mga aftershocks sa Manay?
Okay.
As of eight A M karon, Sir Dick, for Manay seven point four, six point eight doublet earthquake, total number of recorded aftershocks ay umabot na siya sa one thousand five hundred six.
Mhm.
So one thousand five hundred six ang naplat ng PHIVOLCS, almost seven hundred thirty-three plotted earthquakes. Out of one thousand five hundred six, sir, natay nabati at least mga nineteen na so far sa karon.
Mhm. Pero nana napatay timeline, sir, kung kanus ani mahuman ning mga aftershocks dira.
Okay, basta mag-ingat lang talagi, sir, regarding sa mga felt aftershock kay continuous gyud ni dahil ang nahitabong linog is, is a major earthquakes.
Mhm. Ayun. Engineer, salamat kayo, sir, sa oras nga gipa, gihatag nimo diri sa G M A Super Radyo Davao. Amping mo sa mo diha, sir. Maayong buntag.
Thank you, sir, and God bless.
Ayun.
Salamat po.
Wenyo, anong say mo? Kauban sila Super Francis Timbal ug Super Ricky Bangat.